At ari na nga ho, kami ho ay nagkukulitan, naghahabol-habulan nila Kuya Lucas Jace. Ay habang ho kami break time sa Mini Miss U, siyempre unting laro ho muna. Ay ini-enjoy ho muna namin habang break time at dahil humamay dapat ho ay kami focus na focus. Yan ho talaga hong pinagat naman ho ako ni Jace ng kabilis-bilis tumakbo. At tinawag nga ho ko ni Kuya Lucas at tinanong kung ano hong laman. Ay tinitingnan ho namin ang aming mga kinde. Ay salaming salamat ho Ate Imogen sa iyong bigay na kinde sa amin. Ay tunay na ho kami tuwang-tuwa sa iyong pa-trick or treat. May nakalagay pa ho love Imogen eh. Ay dumating na nga ho sa Ate Imogen diyan sa panahon na yan at sinuturo ho sa amin kung anong nasa laman sa loob at arin na ho pinapaturo ni Kuya Lucas kung anong laman sa loob. At talaga nga ho nga nga sa Kuya Lucas sa rami ng kinday. At areho, dumating na naman ho si Jace, nagpapahapagat na naman ho sa akin. At areho, habang ho kaming tatlo ay naglalaro, eh bigla hong dumating sa Ate Imogen, eh dagay ho naging apat na kamay. Ay napakasaya rin ho talagang kasama nila Ate Imogen. Kami ni Imogen. Imogen! Beshi, Beshi Imogen! Beshi Anna Princess! Beshi Argus! Beshi Kuya Lucas! Beshi Jace! And Beshi Easy Bata! The floor is lava! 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 The floor is lava! The floor is lava! Ah!
Unang anim from the second.
Ito pa yung anak! Anak! Anak, ano, mga anak ko.
Maglaro ka dun.
Anak ko, anak ko. Mga tayo sa isang anak. Madami sa'yo eh. Anak! Balay, anak ko! Ayan na! Ayan na, sasabog na, sasabog na!
Hindi na masasabog yan sa isang mentos lang. Ayan na, sumabog na to, nauna na to.
Buti na lang talaga itong
Lucas, hindi nakikita dito. Lagay mo rito.
Hindi kasi mag-suspend. Uh, uh, ako na nga mag-a-adjust. Ang dami kong problema!
Umalis kayo, umalis kayo, umalis kayo.
Jace! Kayo! Jace, ayan na! Jace, ayan na! Jace! One, two, three, go!
Wala pa yan, guys. Tsaka lalo na nag-yelo, di yan angat.
Mali, mali. Isa pa. Tanggalin mo yung yellow.
Hintayin mo siya matunaw.
Yun ang natanggal.
Okay na, okay na. Asan yung takip?
Wala, wala. Epic fail.
Asan yung takip niyo?
Wala, epic fail yan.
Ayun, ayun.
Yan na, hindi yan pwede. Babawi ako. Shake it up! Shake it up!
Ayan na!
Baby! Shake it up! Shake it up! Shake it up!
Dito kayo, dito kayo, dali. Gagaling ko sa inyo.
Hindi ka! Pag sumabog yan, tatalon ako sa likod mo.
Ah, dito na, okay.
Ang ganyan niya, tapos sarado mo yung pinto pag si Chicha.
Ayan na, Lucas!
Dito kayo, dito kayo.
Easy! Easy!
Nakatapat mo sa, ay, ano, sa lababo.
Oh my God!
O, tapos painom.